Mga bara na, may bara. Ay, mo magbangan kay mo. Dapat pangukay pangukay mo.
Pwede magduha rin magbangag.
Tata sinapay tuloy. Ay, mo. Kaya mo, one click ra. Ay, ay, ay.
Pangkarga kaysa
Jojo! <laughs>
Kalisod may mga kabok.
Nahihirapan.
Ako ganin ipakuha niya kung motor atong mong kauban nga bura-bura. Kuha papa nga init man gud to. Ha?
Hmm.
Init. Dapat ya.
Ang araw init daw gaw.
Ayan mga kabuk, oh, kung gaano kahirap <laughs> ang daanan namin. Mga kabuk, magandang umaga po sa lahat. Ayan, kami naman ay pupunta naman sa aming bagong niyugan. So, ayan, tingnan niyo po, oh, ang hirap. May dala po kaming pataba ng niyog mga kabuk. Maglalagay po kami ng pataba ngayon. Yan yung asawa ko. Diyan ako nakasakay. Yan, samahan niyo po kami mga kabuk sa aming gagawin ngayong araw na ito. Kami ay punta sa Barangay Oregon, doon po sa panibago naming niyugan mga kabuk. Hindi na kami nakabalik simula nung naglinis kami doon. So babalik kami ngayon dahil magba- maglalagay kami ng pataba. Pataba ng niyog mga kabuk para mas dumami pa yung bunga. Ayan, nahihirapan si ano, si Inting Kabisuti. Tingnan niyo po. Napakahirap itong daan dito mga kabuk papunta doon sa bago naming niyugan. Kasi nung umulan po dito, ayan po, nag, naglandslide po yung lupa doon sa ibabaw papunta dito sa kalsada. Kaya hindi pa po ito naayos. So tiyaga-tiyaga lang po kami dito pag dumadaan mga kabuk. Mayroon po namang daanan na mas ano, yung hindi mahirap mga kabuk dun sa kabila. Kaso sa highway po kami dadaan. Kaso uh, sobrang layo po.
Sobrang layo doon mga kabuk, kaya dito lang kami dumaan. So ayan mga kabuk, kami paalis na. So i-update ko na lang po kayo mamaya mga kabuk. So ayun na nga mga kabuk, kami ay na-stuck dito.
Kato Junilo dako.
Na-stop po kami dito sa gitna mga kabuk dahil po yung brake ng motor ni Mister Jojo ay nasira po mga kabuk.
Dako wala kay tabunan ng ulo dira. Dala. Kana kana kana.
Nasabit po sa bato ata. Ayan po ako mga kabuk, oh, ang dami kong dala. Mabigat yung bago, punong-puno. Baon po namin yan.
Kato ni ka Junil para dahil sayon ra ta kayo ni.
Ayan. So hinintay ko po sila mga kabuk na matapos dahil hindi pa po naaayos yung brake ng motor. Tingnan nyo po. Pinukpok na po nila ng bato mga kabuk.
Magyapon may gani diri.
Maraming salamat po sa tumulong sa amin, si Kagawad Cordova.
Ay, sana. Ay lang sa tiwasa.
Ayan po, siya po ay kagawad sa Barangay Oregon mga kabuk.
Pahit na na.
Thank you so much po.
Alay gunit gaw kay bisig di mo kay.
So finally mga kabuk, andito na kami. Doon kami sa banda sa kabila oh. Tatawid lang muna kami dito sa sapa. Ayan yung mga Lukata boys ko mga kabuk. Loaded na loaded. <laughs> So ayan.
Aya kay nagaw. Mga kabok, naglisod-lisod yun eh. Duty na mga kabok.
<laughs> Duty na naman mga kabuk. Dito kami sa Barangay Oregon. Dun sa bago naming ano, niyugan. Ayan. Ang hirap. So, motor lang po yung gamit namin mga kabuk. Ayan. Yan dyan dadaan mga kabuk. Tapos paikot yan papunta doon. Yan, paikot yan papunta doon mga kabuk doon. Dyan. Dyan kami pupunta. So, tingnan natin doon mamaya mga kabuk kung patay na ba yung mga damo. So, tara, let's go! So, finally mga kabuk, andito na kami sa aming niyugan.
Kana sa ilo. Sa ilo.
So, ayan.
Ha?
Loaded lahat ng mga motor.
Batal kay nakuha diha kay ako nang gikuan ha.
So, mamaya, pupunta kami doon mga kabuk.
Di.
Doon sa ibabaw na bahagi nitong niyugan na to. So, update ko po kayo mamaya mga kabuk.
Ako nga kwanto to sitwasyon nimo, balito pa to ba?
Wala break.
Ako kapugong.
Bisa diri gani ang buntot no, ako gisaka gamay itong buntot. Lapos mo man ay balik og bigas. Ya, gi paningot ko.
Mao na wala mo na dito dito na ka kay wala ka break guys.
Langit naman, ako naman. Net, wa ni kagat largo ba?
Handbrake ka na. Wala.
Wala.
Ako ni handbrake guys.
Di ba pre ano yung break diri ta.
Ito na po yung aming pat pataba ng niyog mga kabuk. Ayan. Walong sako po yan mga kabuk. Ayun pong iba dito doon. Oh. Hindi pa nalagay dito. So, ihahalo yan. Dalawang klase po ito mga kabuk. Hinahalo lang namin. So, ito dapat to.
Pero wala na naman eh, fourteen fourteen naman yun.
Kaso lang, eh, sobrang mahal po nung isang sako.
fourteen nitrogen, fourteen phosphorus,
Yan. So, complete, complete at saka yung, ano yung isa, be?
fourteen potassium. Wala lagi eleven nga. Naman i-add ang uban, eleven nga sulfur.
Be. Ano yung isa, be?
Asa? Ah, na eight percent.
Yung nasa blue.
Na na oh. Na eight percent sulfur og ten percent nga calcium. Na na calcium dibi.
Ah, nindot lang kay na calcium ang complete.
Hmm.
Yung isa, be, yung isa ano yan?
Kuha na ni. Ammonium.
Ammonium yan. Ammonium yung isa.
twenty-one, twenty-four.
Ayun pa ito doon pa sa kabila mga kabuk. So, ito po yung panglagay namin sa aming niyog para mas marami yung bunga at kakapal yung laman ng niyog.
Sige lagi sa tao na kana may calcium.
Ayan oh. So, maglalagay na kami dito mga kabuk. Patay na patay na po yung mga damo mga kabuk oh. Nung last video ko po mga kabuk ay nag ano kami dito, nag-spray, nag nag-spray ng pangpatay ng damo. Ayan, patay na patay na. So mamaya mga kabuk, pupunta tayo doon sa ibabang bahagi nitong niyugan na ito mga kabuk. Ayan. So malinis ng tingnan.
Ah.
Tama naglayo. Sayang. Ah, singko.
Ayan yung dalawa mga kabuk. Hindi pa sila naglagay ng abono dahil ibibenta po nila yung ano, yung harvest nila na saging kahapon. So loading po ngayon. So magbebenta po sila ng dalawang sako na saging. Saging tundan. Tundan kung tinatawag namin sa amin dito mga kabuk, Bisaya. Tundan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo, yung maliit na saging, hindi po siya lakatan. Ayan, bebenta pa nila yan.
Hello mga kabuk, good morning. Ayan, busy na busy sila doon sa likuran ko. Samantalang ako <laughs> andito lang nakaupo. So, upo-upo lang po tayo mga kabuk. Sa lahat po ng nanonood sa aking video at sumusuporta, thank you, thank you so much po talaga. Dahil andyan pa rin po kayo palagi na sumusuporta sa aking maliit na channel. Thank you so much sa lahat po ng mga O F W dyan. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Maraming salamat din po sa walang sawang suporta. At sa mga silent viewers ko dyan, thank you, thank you so much din dahil nagiging bahagi po kayo ng aking maliit na channel. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, comment, at huwag nyo rin pong kalimutang paki-click ang notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Ayun, thank you so much. Yan po sila, oh. So, ayan po sila mga kabuk ko. <laughs> Ako na may andito. Nandito ako sa gilid ng sapa. Yan yung sapa mga kabuk, oh. Walang tubig dito na bar- banda mga kabuk. Doon po sa kabila ang may tubig. Yan. Ganito po nangyari dito sa sapa na to. Sobrang lawak na po dahil sa malaking baha ng nakaraang buwan, mga buwan ng February ata mga kabuk. Nagkaroon dito ng low pressure. So, dalawang linggo ata po panay ang ulan, walang tigil. Kaya ito po yung resulta. Marami pong mga niyog ang natumba at naanod, nadala sa baha. So, mga mga mula ngayong araw na ito mga kabuk, siguro next week ay magpapagawa kami doon ng doon po mga kabuk ng tapahan. So, i-update ko po kayo kasi andito na naman tayo palagi magtambay mga kabuk. Yan. Napakainit ng panahon mga kabuk, oh. Sobrang init. Ayan na naman yung ano, yung insekto. Ang ingay-ingay na naman ng insekto.
Ayan po, malinis na siya. Tingnan, compare nung bago namin itong tinanggap. Sobrang, ano to, sobrang madamo. Ngayon, patay na yung mga damo. Mga nasa isang buwan na ata mula nung naglinis kami dito mga kabuk. So, ayan yung asawa ko. Yung gwapong asawa ko. Tumutulong din siya mga kabuk. Naglalagay ng pataba ng mga niyog.
Tayo mga kabuk. I love you mga kabuk.
Alis mga liba, uh, kabok, kain sa mga marunong.
Niyugan po mga kabuk ay malapit lang dito sa, ayan oh, sa bukid na maraming mga punong kahoy.
Patag dito ni. Murag okay nga kanay basta makinig.
So pag gabi, pag tuwing gabi po dito mga kabuk, sobrang lamig dahil nga maraming mga puno.
Ah, dito mababaw.
Ayan oh.
Sabod din madali, kay anak. No?
Hmm?
Sabod, kay anak ra.
Iyo.
So medyo malayo na po dito mga kabuk.
Jangan aku sabut ba.
Malayo na dito sa aming barangay. Kaya
Jangan sabut dong.
Ha? Sayang pero kay ulan niya hapon.
maaga kami gani kaninang gumising. Kaso tanghali na kami <laughs> narating dito, dumating dito kasi
Ito ng buwan eh. Seminar di ba kay ano lupad ni. Ano? Mga kuanan kata ko dungkay hangin no.
yun nga, yung daanan namin ay sobrang napaka madali lang. <laughs> Napakadali lang talaga.
Kaya kung ulanan, dungkay sila no.
So, ang daming mga insektong kumakanta.
Oh, sino ang kuan?
<laughs> Dahil mainit ang panahon, so kumakanta sila mga kabuk.
Undang. Oh, undang ko awa ang taon na sila. Dili na dagaan anak.
Hmm. Ini ba? Hi, mga guys.
<laughs>
Kabuk. Abuk.
Gabok.
Gabukid.
Ayan, si Mister Cupido, nagbalik.
Umuwi na sa kuan. Bumalik. Bumalik kaya hindi naka paghanap ng ano, asawahin.
Hindi nakapaghanap ng aasawahin, kaya bumalik siya.
Ha?
Kain tayo mga kabuk, tanghali na.
Kain tayong lahat.
<laughs>
<laughs> Kain, kain.
Ito na boundary one.
Ha?
Oo. Kung gaano kalaki yung tao, ganun din kalaki kumain.
Mm. Ganun din karami ang kanin.
Kain mga kabok. Bagtas ng naniid oh.
<laughs> Kain na, kainan. Kain na tayo. Tanghali na.
Ba, panay, body. Ali!
Ah. Kabalot ba ng manok daw? Isting sa kay bata. <laughs> Ano ba? Ayaw mo nang dagkodong, di mo enjoy diri ko bata ab. Tulong ito motoran. Dito jud ko sa ah. Ba ah kani mahalay di mo hunong ko kahunungan bab. Ihagbong ra lumot eh. Ihagbong jud ka mag-anak og kati ang katil. Nyuman diri tukod. Og ako maayo jud mag-drive pa din noon. Dami agi sa
So, ayun po mga kabuk. Dahil tapos na pong kumain ng tanghalian, balik trabaho na naman uli mga kabuk. Ayan, yung asawa ko.
Go! May pa, dalang paluwa oh, dala. Dalang paluwa. Nay kamunggay.
may ngaw.
So, ayan mga kabuk. Namamatay na talaga yung mga ano. Hintayin na lang yung mabulok yung mga dahon, yung mga damo. Kahit papaano ay maliwalas ng pong tingnan. Yan.
Limpyo gud ato nga oh.
Dati sobrang sukal nito mga kabuk.
Ting uban ni diya ba?
Ngayon ay kita na yung mga puno. Puno ng niyog.
Gani.
So ayun na mga kabok. Tapos na po ang kanilang mga trabaho. So kami po ay uuwi na. So, maraming maraming salamat po sa lahat na nanood ng aking mga video. So thank you so much po sa lahat ng sumusuporta. Ah, kami ay uuwi na mga kabok. So sa lahat po na hindi pa po nakasubscribe ng aking YouTube, please subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, comment down below. At samahan nyo na rin po ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video nga ina-upload mga kabok. So, bye-bye po mga kabok. Thank you, thank you so much. God bless us all and I love you all. Bye-bye!
Talaga, pag pag una sa mo.
Isod.
Ikaw, pag una na. Eh, video mo.
Ha? Hi.
<laughs> Ay, ang hirap sa buhay.
Yan na.